Hello everyone, this is Mon Marasigan. Meron lang akong gustong i-share sa lahat ng makakapanood ng video na to. Alam mo ba na last December twenty twenty-three, inatake sa puso ang tatay ko. Massive yung attack. Dumating sa point na na-I C U siya for about four days. Wala siyang malay, unconscious. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, hindi ko alam kung anong ipapatake ko. During ng time na yon, I was a member of Synergreens International na may magandang produkto. But the question, hindi ko alam kung paano ko ipapatake sa father ko kasi naka-intubate siya. Alam mo, dumating ang time na nag-isip ako kung paano ko ipapatry yung produkto. Sabi ko nga, hindi ko pwedeng itanong sa doktor kung papayagan nila o hindi. Pero alam mo, pinag-pray ko na sana ito yung produkto na makakatulong sa tatay ko. Kasi honestly speaking, hindi ko po alam ang gagawin ng mga time na yon. Tinawagan ko yung isa sa doktor ng company, si Doc Bart, and inexplain ko sa kanya yung status ng father ko na inatake yung tatay ko. Alam mo, in-advise niya ako na ipatry yung produkto. But the question is, hindi ko alam kung paano ko ipapatry yung product sa father ko. After four days, meron tinimpla yung nurse na pinadaan sa tube. Ang tawag daw doon is N G T. Doon ako nagkaroon ng idea na ipatry yung produkto sa father ko. And tinimplahan ko siya ng dalawang sachet ng produkto na to, ng Synergreens. Dalawa sa umaga, dalawa sa tanghali, dalawa sa gabi. Na-amaze ako. Hindi ko alam kung paano siya i-explain, pero I was so amazed. Dahil kinabukasan, yung father ko na walang malay, na unconscious, ng ilang araw, na nasa I C U, bigla siyang gumalaw. Katapos, unti-unti bumilis yung recovery niya at nalipat siya sa regular na room. And makwento ko lang sa lahat ng viewers, ang tatay ko, mataas yung B P niya. High blood po siya, mataas din po yung sugar niya. Meron siyang maintenance, medyo marami po yung maintenance niya. And thank God kasi bago siya lumabas ng hospital after seven days, nagnormal lahat yung laboratory test niya. And until now, one year na po yung lumipas. Yung father ko po, wala na siyang maintenance na iniinom. And siyempre, sobrang, sobrang thankful ako sa Synergreens product. Dahil hindi ko kiniklaim na siya yung nagpagaling. But guys, wala akong ibang pinainom sa father ko. And ito lang yung produkto. Sabi ko nga, miracle po yung nangyari.